Welcome po sa Jtric TV. Nandito na naman tayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation, lalo na sa mga presyo. Mga kalods, ang ating pipresyohan ngayon ay ang glass window. Glass window po na standard size, 4 feet by 4 feet or sa centimeter po ay 120 by 120. Tatlong klase po ng glass window ang ating quotationan: ang awningwindow, awning type window na may 6 division po sa 4x4 at saka sa 4x4 na slidingwindow at ang jalousiewindow po natin. Ang jalousiewindow po natin yung series lang po at walang hamba. At tingnan kung magkano ang mga presyo nila, mga ano nila, diferensya ng mga presyo. Ang kukotisyonan ko ay ang ano po, ang ating tinted glass po. Tingnan po natin kung magkano ang presyo nito, mga kaluds. Ito po mga kaluds, unahin natin ang awningwindow. Nakita natin sa ating picture. Ang ganda mga kaluds. Using tinted glass and PC white frame. Kahit hindi PC white ang frame, kahit itim na frame, parehas lang yan sa ating quotation. Pag may 6 na division na po sa 4x4 ay naging 500 na po yung square foot sa bigay natin. Depende po kasi yan sa ilang division po. Kung mayroon kayong katanungan about dyan sa awningwindow, pwede kayong magtanong dyan sa ating comment section kung ilang division ang pinagawa ninyo. Ang presyo nito mga kaluds, ang 4x4 po ay nasa 8,000 po yan mga kaluds. Kung medyo marami ang pinagawa ay magbigay pa kami ng 5% discount. Kung isa lang po, ay depende po yan kung medyo malayo yung i-install namin, mag-a-add kami sa mga transpo po. Pero kung malapit lang sa aming shop, pwede magbigay rin kami ng discount. Depende yan sa amin po kung magkano yung bigay namin. Basta kung marami po, above 5 window po, ay magbibigay kami ng 5% discount. Medyo malaki-laki na po yung ma-discount ng ating customer kung 5% ang maibigay po na discount po. At ito po ang awningwindow, tinted glass using YC38 series aluminum. At ang mga 4 hinge po niyan ay mga stainless na po. At kumpleto na po yan, wala na pong additional ang 4x4 na size na awningwindow.
At ang isunod natin na presyon mga kalods, yung tinatawag nating sliding window using tinted glass, PC white frame. Kahit yung frame po ay hindi PC white, kahit itim po ang ilagay, basta tinted glass po, magkaparehas lang yung presyo ang bigay namin. Parehas lang ang size na window po sa ating awning. Ang ating sliding window ay nasa 120 by 120 cm or 4 feet or by 4 feet po yan. Ang presyo po yan mga kalods, ating hindi pareha po ang presyo ng ating awning kasi magkaiba ang square foot niyan. Ang bigay namin ng square foot nito ay nasa 300 lang po ang square foot. Hindi katulad ng awning ay 500, 200 ang diferensya. Medyo malaki-laki mga kalods kasi ang mga gamit ng ating awning medyo mahal po ang mga YC38 series. Ang sliding window po natin ay ang gamit natin ang 798 series. Hindi na po tayo gagamit ng mga traditional kaya maraming mga palpak po nun. Sa matagalan malaglag po yung window, lalo na palaging hindi malilinisan, malaglag kasi ang ginagamit namin ngayon, ano na kami ng latest po na aluminum frame, ang 798 series po. At maganda na po yung gamitin, lalo na sa ating mga panel roller na heavy duty na with bearing po, maganda na po yan. Pati center lock po with cap at stainless ng mga screw natin ng mga ginagawa nating mga sliding window po ay nakapaganda na po mga kalods. Kaya sa 300 ang presyo po, swak na swak po sa sliding window natin. Ang size po ng standard size po natin ay nasa 120 by 120. Ganito lang po yan ang pagko-quotation mga kalods. 4 by 4, 4 times 4 equals 16 times 300 ay nasa 4,800 po. Depende po kasi yan sa mga klase ng sliding mga kalods. Kung reflective, medyo mahal-mahal. At kung anong mga gusto nyong ipagawa at gusto nyo malaman kung magkano ang presyo, pwede rin kayo mag-comment dyan sa comment section kung ano ang mga gusto nyo ipagawa sa inyong mga glass window para masagot po natin. Mga kalods, ang ganyang kalaki na 4x4 po ay maganda po yan kasi mas malaki yung ano niya, ang labasan ng hangin. Kung medyo maliit yung sliding po ay maliit rin po at maliit rin po yung gastos. Pero yan po ang standard ng mga presyuhan lang natin. Depende po kasi yan mga kalods. Magtanong lang kayo dyan sa atin kung mayroon pa kayong ibang katanungan about sa sliding window po mga kalods. At Ito na naman po yung katatlo nating kukotisyonan, ang jalousie window po. Tinted glass po at saka ang sukat niya po ay kaparehas lang ng mga sukat ng sliding at awning po. Ang 120 by 120 po ang standard size po natin ng window po. Ito po ang sa picture natin, yung ang mukha ng jalousie. Ang 4x4 po ay dalawang ano na po yon, dalawang set na po yon. At series po yon ang gitna. Wala pong hamba. Yung natural lang po na sliding window po. Ang gamit po namin sa sliding window po ay ang Jalo Plus frame po, yung heavy duty po. Miss ang brand po niya. At naka-fix na po yung ilalim, hindi na matagal masira kasi heavy duty. Tapos ang mga gamit rin namin ito ay mga stainless po. Nasa 13 blades po yan, ang 120 by 120 po. Sobra po siya ng 12 blades kasi nasa 46 na po yan, nasa 120 by 120 na po yan, nasa standard size na po yan na ang jalousie natin. Depende po yan sa ating mga jalousie, mga kalods. Ang kung gusto nyo, kung mayroon kayong mga katanungan about sa jalousie, mag-comment rin lang kayo dyan. Kasi ang presyo ng ating tinted po na jalousie ay nasa 3,700 lang po. Kasama na po yun ang ating labor lahat. At kung medyo marami po at magbigay rin tayo ng 5% katulad ng awning at saka sliding window. Ang magkaiba-iba kasi yung presyo ng ating mga jalousie, depende po yan sa glass na ginagamit po natin. Katulad ng sliding at awning, iba-iba rin yung presyo kung iba yung ang glass ang gagamitin. Ito kasi yung presyo na ko po dito ay ang tinted glass lang po. Kung mayroon kayong ibang katanungan, mag-comment kayo dyan sa comment section natin about jalousie window, kung anong klase ng glass na ipakukot ninyo sa akin. At pwede rin kayong magpa-quote sa akin ng ordinary po na jalousie frame, mayroon din tayo niyan. Pero ang binigay ko ngayon na presyuhan, ito po ang Jalo Plus, ang pinakamauso na jalousie frame po yung ginagamit ngayon, yung parang plastic. Pero yung heavy duty po yung gamit ko. Mga kalods, kasi ang presyo nito po ay nasa 3,700 po. Kasama na po yan lahat, glass at saka frame. Maraming salamat mga kalods sa inyong panonood sa ating channel Jtric TV. Sana ibigyan tayo ng magandang pangatawan sa ating mahal na Panginoong Diyos. Mga kalods, kung mayroon mang mga katanungan about po sa glass installation po, ay maaari po kayong mag-comment dyan. At kung baguhan ka pa sa ating channel po ay pakisuyo po ng like at subscribe para ma-update po natin ang ating mga tutorial sa inyo.
At kung anong mga updated price po ang maibigay natin sa inyo. At maraming salamat uli sa ating mga tigsubaybay. At sa mga nagdaan po sa mga video ko po, ay palagi ko po yung sinasabi sa lahat na mag-iba-iba talaga ang presyo ng ating mga glass window. Depende po yan sa supply po na darating. Kung mababa yung supply, ang presyo, at mag-a-adjust rin tayo sa ating presyo. At yan lang mga kalods, at sana'y naging aral rin ito sa inyo. At paki-share po kung para malaman ng iba ang ating mga tutorial about sa mga presyo sa ating mga glass window. God bless everyone at thank you for watching po sa lahat.